Okay. Update tayo mga kamukil ha. Gandang hapon sa inyong lahat. So pang-apat na araw namin dito sa aming trabaho. So ito na yung trabaho namin mga kamukil oh. Simula dyan sa nasira pader yan mga kamukil, yan yung bumigay talaga. Tapos ito poste, binago na rin namin. Lahat to dati mga kamukil pader yan, ayan oh, mula doon. So ang plano na may-ari, ayusin yung pader tapos gawa na ng septic, tapos may C R to dito sa taas. So ito kanina mga kamukil yung trabaho namin na pormahan namin ng ngayong hapon, tapos nakapag-pile ako ng C H B doon, tapos umulan pa talaga ngayong hapon. Tapos uh, nakapaggawa pa kami ng puting tie beam ito, you know. Tapos nahukay pa namin to. So dating pader mga kamukil, inano ko lang ng bara kanina, tumba na siya eh. So kapag umuulan ngayong gabi, malamang yung lupa na yan, bar down yan, no? Wag lang sana para mahabol pa namin bukas. So ito bukas, uh, gagawin ko pa to ng puting tie beam, panigurado na hindi siya lulubog kasi malambot yung lupa dito mga kamukil, matubig yung area. Napapansin nyo may tubig siya. So hinukay ko yan mga kamukil, maglalagay ako ng ano dyan, stiffener, no? Para sa pangkakapitan ng ating pile para sa C R dito. May C R kasi ito sa loob hanggang doon, no? Yun. So bali yung sundin lang namin sa C R dito, yan lang naka ano, kanal kasi yan, drainage yan, no? So minabuti kung hindi, hindi na siya sinira mga kamukil. Kung gusto ng may-ari, papalitan ng bago sisirain. Kaso lang nakikita ko maapektuhan yung flooring. Tapos pangalawa, maaaring pumasok yung tubig na dadaloy dyan sa kanal na yan dito sa ating septic. Kaya in-advise ko na lang kay sir na hindi na lang sisirain para iwas sa tubig na mapasok dito sa septic. Tapos uh, gusto ni sir, pagkatapos palitadahan tong ating septic, magkaka, oh, lalagyan pa natin ng waterproofing, no? Oh, yun yung gusto niya. So yan na yung level ng tubig taga, talaga mga kamukil. Uh, ito yung mga sinasabi ko na kapag matubig yung area, hindi na natin kailangan ng palaliman, no? Huwag na nating palaliman pa kasi yung mapapala natin dyan, yung tubig lang at saka palaki ng palaki yung gastos at tatagal yung trabaho namin. Mainam na gawin natin, yan, water level na yan, uh, pinalakihan, no? Pataas na lang o kaya palapad, no? Yung diskarte natin dyan. So sapat naman yan. Magkakaroon tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, mga anim na patong na C H B dito sa ating septic, no? Gamit natin dito mga kamukil pang external talaga. Ito yung gusto ng may-ari, D size, no? Na machine yung pagkagawa, hindi mano-mano. So ito, yung forma natin, tubular pa rin. So, abangan nyo rin ito mga kamukil, tapos mabuhusan nito, napakakinis nito. So, maglalagay, magkakaroon tayo ng dowels dyan. Pero saka na natin maglagay ng dowels kapag ka nabuhusan na yan. Uh, itutusok natin yung deformed dart dyan. So pwede rin butasan natin para hindi madamage yung uh, pinulik natin. So yung mga katanungan kasi nadadamage yung pinulik kapag ka uh, binaon lang, pinukpok yung deform bar. Yun yung mga resulta na binaon nila na wala pang buhos, no? Pero kapag ka ibabaon nyo na nakabuhos na, pagkatapos mabuhusan, babaonan nyo kaagad ng deform bar. Hindi po masisira yung ating forma dyan. Pero kapag babaonan nyo ito, hindi pa nakapagbuhos, binabaonan nyo na ng deform bar para sa ating mga dowels, masisira talaga yung loob ng ating phenolic board, no? O, kailangan buhusan muna. So ito yung diskarte mga kamukil kapag matubig yung mga area. Ayan o, pinalakihan. Magkakaroon lang tayo ng dalawang kwarto dito, dalawang chamber, no? Tapos yung manhole dito, dito malalagay para in case of mapupuno na siya, madali lang pasipsipan. So balak ko dito mga kamukil, isang manhole pero dalawang chamber yung uh, matatakpan niya. Pagbukas niya, dalawang chamber kaagad makikita, no? Kasi uh, kapag uh, bawat partition magkakaroon tayo ng manhole, maruming tingnan. O isa lang, no? Tapos pagbukas ng manhole, kailangan dalawa na yung pwedeng mapasipsipan. So yan lang mga kamukil, ha. Four days namin na trabaho. Tapos uh, tatlong tao lang kami mga kamukil. So ito yung hollow blocks natin, ah. Di size, no? Mahal to mga kamukil. Tsaka yung disadvantage lang nito, mas malaki yung magagastos mo dito sa buhangin at saka sa simento. Yung advantage lang na makukuha dito, madali siyang i-file, tapos matibay talaga siya. Ito yung uh, disadvantage sa advantage nitong uh, di size na hollow blocks. Okay, thank you mga kamukil. Yan lang muna yung ating update sa pagkangayon. Maraming salamat.